Hey, hey, magandang araw na naman mga kailong. Nandito nga pala kami sa niyugan ng kapitbahay upang manguha ng pangsalad. Birthday nga pala bukas ng aking kapatid. Happy birthday sa iyo. Kaya kami ay manunungkit ng buko at makayod magawang buko salad. Ari na nga dumating na may-ari. Siyempre tayo magpapaalam at baka tayo mabaril. <laughs> Iyan na nga, nakatagpo rin kami ng kainaman na pangsalad talaga. Yung unang sungkit ay medyo pang bukhayo baga kung tawagin. Yung pangalawang sungkit naman ay malauhog. Ay Diyos ko po. Ay di ari yung pangatlo yan. Tamang tama pang buko salad. Okay, tingnan nyo naman oh. Ang ganda. Lasa ko'y ngawit ang baraso at ang lieg na rin tagasungkit namin. Ay, sa hirap din nga naman manungkit. Ari at pag-uwi ko, yung aking commander ay busy-busy ng paglilinis ng bahay. Very good dahil dyan may premyo ka mamaya. <laughs> Dini nga pala nakadisplay sa parting area ang ilang mga paninda ni Commander, yung personal collection nga kung tawagin. May mga sabon, toothpaste, pabango, at kung ano-ano pa, mga panlinis ng banyo, panglaba, o sa gustong umorder, PM lang. Ano gang pagkakainit? Ay, kita nyo naman kakasampay lang na sinampay ay tuyo na agad. Salamat din nga naman sa sobrang init. At dinala na rin nga namin aring aming kinayod na buko at aring mga ilang gamit na hihiramin ng aking kapatid na gagamitin bukas sa kanyang kaarawan. Happy na birthday pa. Ayun, tamang-tama at may sagimis, makakapagmerienda. Sagimis garin ang tawag sa inyo din o turon. Maalin man, pwede na kahit alin ang itawag din eh. Ay di nakadayo na rin din ng tanghalian at nagpabili ng McDo na chicken. Oh, yung kita tanggihan mo pag mga ganyan na nakahain. Gay, lamon. At din nga sa parting ari, nagagayatan na ng ulam. Ay pasensya na at hindi ako makatulong. Ang alam ko lang ay kumain at siyempre ang magbalot o magsyaron kung tawagin. Yun yung lilit-litan ng gayat at nang marami ang makakain, di ga? <laughs> At siyempre pagkatapos ng gayatan at tartaran ay di lutuan na ang sunod. Ayan na nga at nakasalang na ang apritada ni Kaluwe. Ay hindi ko na titimusan at paniguradong ang lasa niya ay quality at ang Kuya Louie ay sanay na sanay talaga sa mga garning lutuan. At syempre bago mamerdihan ay di sisimba muna at humingi ng tawad sa gagawin kasalanan. Ano gang kasalanan ang gagawin? Ay di magsasyaro ng handa. <laughs> Kami nung papasok ng simbahan ay hinarang kami ng mga nagtitinda ng kandila at ngayon daw ay ang tawag dito Easter Sunday o Linggo ng Pagkabuhay. Ay di ari na nga pagkasimba ay walang katumpik-tumpik ay sugod agad sa birthdayhan. O ay di ganyan sa daming handang yan, ikaw kaya hindi mapapaibig kumain di yan. Ay sira na naman ang diet ng Kuya OwEn.
Ay, may lechon pa. Diyos ko po, sinasabi na. Ba't ka kayo kumalma? Ari video, hindi ari picture ha. Ba't kayo na-post ng gayaan? Ay siya, sige na, pipicturean ng isa at baka naman ikadamot ni OwEn. Ari nga pala aking kapatid, ari ang may birthday, ari ay 18. 18 years old, dagdagan nyo lang ng 10. Happy birthday sa iyo kapatid, also known as manager. Baka naman, manager. Hanggang din na lang, peace out, yo.